Ito nga mga idol ang first practice ni Dennis Schroder para nga sa team ng Golden State Warriors. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ang reaksyon muna ni Schroder mga idol about sa trade, kung saan sinabi niya talagang gulat nga daw siya nang mabalitaan niya na napunta siya sa Warriors dahil gusto niya nga daw talagang sitwasyon niya doon sa team ng Brooklyn Nets. Pero excited pa rin naman daw siya nang dahil nandito na siya sa team ng Golden State at talagang masaya nga daw siya na nandito siya sa San Francisco nang dahil from the past years nga daw ay gustong gusto niyang naglalaro dito sa lugar ng Golden State nang dahil naaalala niya nga daw ang kanyang hometown doon sa Germany. At naaalala niya rin daw yung amazing crowd ng Golden State nung nananalo sila ng mga championships. Tapos samahan pa nga daw na he will play under a legendary coach and player na si Coach Steve Kerr and now also playing with Stephen Curry. Sabi niya he cannot say it enough nga daw kung gaano siya ka-excited na makasama itong si Steph at makita daw ang behind the scenes kung paano siya nag-ensayo. Dahil Curry is definitely nga daw one of the best if not the best point guard of all time. Ready na nga rin daw siya mga idol sa playstyle nitong Warriors, and actually nakwento niya na napag-usapan na nga daw nila kahit papano ito, kung ano mga dapat gawin, at ang kinakailangan na lang daw ni Dennis Schroder ay masanay dito sa motion offense ng Golden State. Sinabi rin ni Schroder na he takes pride sa paglalaro ng depensa. Ito daw ang maasahan sa kanya ng Warriors fans every single night. Kung si Steph daw ay inaasahan nila na umiscore forty, fifty, sixty points, pero siya daw ay he is someone who always plays hard defensively. Yet excited na rin daw siya na makakalaro itong si Draymond Green, who is known to be a defensive monster sa loob ng court. At yan nga mga idol ang ilan sa mga nasabi ni Dennis Schroder sa kanyang interview, at ngayon panoorin natin ang kanyang unang ensayo dito sa team ng Golden State.
Oh, straight to the court, huh?
I don't gotta guard Dennis no more because he's here, man. You feel me?
At yan nga mga idol ang ilan sa kaganapan sa parang first day of school nito nga ni Dennis Schroder dito sa Golden State Warriors.